Naaresto sa isinagawang drug buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency, Parañaque Police Station, Southern Police District at National Capital Region Police Office ang magkakamag-anak matapos na kumagat sa pain ng otoridad sa Barangay Don Bosco, Parañaque City. Naaresto ang isang buntis, kanya mister at bayaw na nagbebenta ng iligal na droga sa nanakilalang sina Normina Nandang Egoy, thirty-eight years old, buntis at ang kanyang mister na si Alfredo Ogali Egoy, forty-eight years old, nagpakilalang technician at kanilang kasama sa operasyon na si Alvin Ogali Egoy, forty-seven years old. Nahulihan ang mga sospek ng seven point two kilos ng shabu na tinatayang aabot sa halagang forty-eight point nine million pesos. Ayon sa P D E A, tauhan nila ang nagpanggap na bibili ng shabu at nang kumagat na sa pain doon na inaresto ang mga sospek sa pinagdala ng nagpanggap na buyer sa Lot five Block eleven, Camellia Homes, Don Bosco, Parañaque. Nabungad sa mga operatiba ang mga tambak at malalaki at maliliit na pakete na iligal na droga, maliit na timbangan para sa droga, drug paraphernalia, pitong cellphone at buy-bust sa money na nagkakahalaga sa four hundred thousand pesos. Nakumpiska rin sa mga sospek ang mga notebook, bank slip, A T M cards at mga financial documents. Naharap naman sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Dangerous Drugs Act ang mga naturang sospek. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.